Si Daniel, anak ng isang pastor, ay lumaki sa simbahan. Mula pagkabata, ang kanyang buhay ay umiikot sa mga aral ng Diyos at sa mga gawain ng simbahan. Ang kanyang mga magulang ay laging nariyan upang gabayan siya sa tamang landas at sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, ang kanilang mga salita ay nagsisilbing ilaw sa kanyang daan. Araw-araw ay puno ng dasal at papuri. Ang bawat umaga ay nagsisimula sa isang taimtim na panalangin at ang bawat gabi ay nagtatapos sa pasasalamat. Ang mga oras sa pagitan ay puno ng mga aktibidad na naglalayong palakasin ang kanilang pananampalataya. Kabisado niya ang Biblia at alam niya ang tama sa mali. Sa bawat talata, natutunan niya ang mga aral na magbibigay sa kanya ng gabay sa kanyang buhay. Ang kanyang kaalaman sa Biblia ay hindi lamang sa salita, kundi sa puso at isipan. Siya ay mabait, masunurin at mapagmahal sa Diyos. Ang kanyang mga gawa ay sumasalamin sa kanyang pananampalataya. Lagi siyang handang tumulong sa kapwa, at ang kanyang ngiti ay nagbibigay ng pag-asa sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ngunit sa kabila nito, mayroon siyang kakaibang kislap sa kanyang mga mata, isang pananabik na hindi niya maipaliwanag. Parang may hinahanap siya na hindi niya matukoy, isang bagay na magbibigay ng kahulugan sa kanyang buhay. Si Sarah naman ay anak ng isang ministro. Lumaki siya sa isang tahanan na puno ng mga aral at patnubay ng kanyang ama. Ang kanyang buhay ay umiikot sa mga doktrina ng kanilang relihiyon at ang bawat hakbang na kanyang ginagawa ay may basbas ng kanyang ama. Mahigpit ang kanyang ama at pinalaki siyang tapat sa kanilang doktrina. Ang bawat desisyon ay kailangang sumunod sa mga patakaran ng kanilang simbahan. Ang kanyang ama ay laging nariyan upang tiyakin na siya ay nasa tamang landas. Bawal sa kanya ang makipagkaibigan sa ibang relihiyon. Ang kanyang mundo ay limitado sa mga taong may parehong paniniwala. Ngunit sa kabila ng mga patakarang ito, may bahagi ng kanyang puso na naghahangad ng kalayaan. Ngunit si Sarah ay may malambot na puso, maunawain siya at mapagpatawad. Ang kanyang kabaitan ay umaabot sa lahat, anuman ang kanilang paniniwala. Ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal at pag-unawa. Nagtagpo ang landas nina Daniel at Sarah sa isang charity event. Ang kanilang mga mundo ay nag-cruise sa isang pagkakataon na puno ng kabutihan at pagtulong sa kapwa. Sa gitna ng mga tao, sila ay nagkita at nagkaroon ng koneksyon. Si Daniel ay tumutugtog ng gitara, habang si Sarah naman ay nag-aayos ng mga donasyon. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo at sa sandaling iyon, parang tumigil ang oras. Ang musika ni Daniel ay naging himig ng kanilang unang pagkikita. Sa unang tinginan pa lang, may kakaiba na silang naramdaman.
Parang may magnetong humihila sa kanilang dalawa, isang puwersang hindi nila maipaliwanag. Ang kanilang mga puso ay nagsimulang mag-usap sa isang wika na sila lamang ang nakakaintindi. Para bang may kung anong enerhiya na nagkonekta sa kanilang mga puso. Ang kanilang mga damdamin ay nagtagpo sa isang paraan na tila itinadhana. Sa kabila ng kanilang magkaibang mundo, ang kanilang mga puso ay nagtagpo at nagkaisa. Naging magkaibigan sina Daniel at Sarah. Sa simula pa lang, ramdam na nila ang koneksyon sa isa't isa. Hindi nagtagal, naging malapit sila at palaging magkasama. Madalas silang magkasama sa mga proyekto sa paaralan. Sa bawat grupo, sila ang laging magkapartner. Hindi lang sa pag-aaral, pati na rin sa mga extracurricular activities. Sa bawat pag-uusap, mas lalong lumalalim ang kanilang pagkakaunawaan. Nagiging mas bukas sila sa isa't isa, nagbabahagi ng mga pangarap at takot. Nalaman nila na pareho pala silang mahilig sa musika, libro at pagtulong sa kapwa. Madalas silang magkasama sa mga concert, book fair at volunteer work. Ngunit hindi lingid sa kaalaman ni Daniel at Sarah ang malaking pader na nakaharang sa kanilang pagitan, ang kanilang relihiyon. Iba't ibang paniniwala ang kanilang kinagisnan. Alam nilang hindi magiging madali ang lahat. Alam nilang maraming hahadlang, maraming pagsubok ang kanilang haharapin, ngunit handa silang harapin ito. Ngunit hindi nila mapigilan ang kanilang mga puso. Sa kabila ng lahat, ang kanilang damdamin ay patuloy na lumalalim. Sa bawat araw na nagdaan, mas lalo silang nahuhulog sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahalan ay nagiging mas matatag sa bawat pagsubok na kanilang nalalampasan. Isang araw, nalaman ng ama ni Sarah ang tungkol sa kanila ni Daniel. Galit na galit ito at pinagbawalan si Sarah na makipagkita pa kay Daniel. Sinabihan niya si Sarah na ang pakikipagrelasyon sa ibang relihiyon ay malaking kasalanan. Samantala, hindi rin maganda ang naging reaksyon ng pamilya ni Daniel. Ayon sa kanila, dapat lamang na sa kanilang relihiyon magmula ang babaeng mapapangasawa ni Daniel. Sinubukan nilang itakwil si Daniel nang malaman nilang nagmatigas ito at patuloy na nakikipagkita kay Sarah. Section 4, Mapupunit na Panata, Pusong Nagdurugo. Masakit para kay Daniel at Sarah ang nangyayari. Pakiramdam nila ay pinaglalaban nila ang kanilang pag-ibig, ngunit unti-unti na silang nilalamon ng pagtutol ng kanilang mga pamilya at ng kanilang mga relihiyon. Nahirapan si Sarah na intindihin kung bakit kailangang maging hadlang ang relihiyon sa kanilang pagmamahalan. Pareho naman silang naniniwala sa Diyos, pareho silang mabuting tao, bakit kailangang paghiwalayin sila ng paniniwala?
Section 5. Desisyon, pagpili sa pagitan ng pag-ibig at pananampalataya. Isang gabi, nagkita sina Daniel at Sarah sa kanilang tagpuan. Kapwa sila malungkot at pagod. Alam nilang hindi na nila kayang ipaglaban ang kanilang pagmamahalan. "Mahal kita, Sarah, pero hindi ko na kayang lumaban," mapait na wika ni Daniel. Tumango si Sarah. Alam niyang ito na ang katapusan. "Mahal din kita, Daniel, pero tama ka. Hindi natin kayang baguhin ang paniniwala ng ating mga pamilya." Section 6. Mga pusong luhaan, aral na natutunan. Masakit para kay Daniel at Sarah na maghiwalay. Ngunit alam nilang ito ang tama. Kailangan nilang unahin ang kanilang pamilya at ang kanilang pananampalataya. Sa kanilang paghihiwalay, natutunan ni Daniel na hindi lahat ng pag-ibig ay may happy ending. Minsan, kailangan mong magparaya para sa ikabubuti ng lahat. Natutunan naman ni Sarah na hindi porket magkaiba kayo ng relihiyon ay hindi na kayo pwedeng magmahalan. Ngunit kailangan mong maging matatag at handa sa anumang pagsubok na darating. Section 7. Paglisan, dalawang landas, isang katotohanan. Lumipas ang mga taon. Sa paglipas ng panahon, maraming nagbago sa kanilang mga buhay. Ang mga alaala ng nakaraan ay nanatiling buhay sa kanilang mga puso, ngunit ang kanilang mga landas ay nagkahiwalay. Naging matagumpay si Daniel sa kanyang napiling karera. Sa bawat hakbang na kanyang ginawa, siya ay nagtagumpay. Ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap ay nagbunga ng mga parangal at pagkilala. Naging aktibo rin siya sa kanilang simbahan. Ang kanyang pananampalataya ay naging gabay sa kanyang mga desisyon at nagbigay sa kanya ng lakas sa mga pagsubok na kanyang hinarap. Ngunit sa kabila nito, hindi niya pa rin makalimutan si Sarah. Ang mga alaala ng kanilang pagmamahalan ay patuloy na bumabalik sa kanya, lalo na sa mga tahimik na sandali ng kanyang buhay. Si Sarah naman ay nagpakasal sa isang lalaking mula rin sa kanilang relihiyon. Ang kanilang kasal ay puno ng pagmamahalan at pangako ng isang masayang buhay na magkasama. Masaya siya sa piling ng kanyang asawa at mga anak. Ang kanilang pamilya ay naging sentro ng kanyang mundo at ang bawat araw ay puno ng kasiyahan at pagmamahal. Ngunit minsan, hindi niya maiwasang isipin kung ano kaya ang nangyari kung iba ang naging desisyon niya noon. Ang mga tanong na ito ay bumabalik sa kanya sa mga tahimik na sandali at ang mga alaala ng nakaraan ay muling bumabalik. Magkaiba man ang landas na kanilang tinahak, may isang bagay na hindi magbabago, ang katotohanan na minsan sa kanilang buhay, nagmahal sila ng taong nagmula sa ibang mundo. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbigay ng kulay at kahulugan sa kanilang mga buhay kahit na ito ay hindi nagtagal. At ang pag-ibig na iyon, kahit hindi nagtagal, ay nag-iwan ng marka sa kanilang mga puso. Ang mga alaala ng kanilang pagmamahalan ay mananatiling buhay, at ang mga aral na kanilang natutunan mula rito ay magbibigay ng gabay sa kanilang mga susunod na hakbang sa buhay.